Magandang hapon mga kamanok. Isang makulimlim na hapon. Bali sa mga ibang lugar nag-uulan-ulan na. At kanina medyo umambon dito. So baka mamayang gabi ay umulan na rin. Ngayong hapon bago ako magpatuka, bali bumili ako ng antibacterial para prevention dun sa ating mga sisiw. Para nang sa ganun, pag umulan mamayang gabi, may protection na sila sa kanilang katawan. So bibigyan natin ng prevention. At kasunod niya na pag ulan-ulan na yan, yung mga lamok, ayan, present yan sigurado. So bumili na rin tayo ng anti-malaria para sa kanila. Bali, ito yung ginagamit ko mga kamanok at ito din yung available dun sa ating pinagbilan na tindahan dito. So ito, etong Premoxil tsaka Sulfar. So papaghaluin ko lang to tapos ihalo ko dun sa kanilang patuka para nang sa ganun ngayong gabi ay mabigyan natin sila ng prevention. three days straight para nang sa ganun eh medyo matibay-tibay yung prevention sa kanilang katawan. Umulan man o dumami yung lamok, hindi agad-agad sila tatamaan o kumbaga may protection na sila sa kanilang katawan. So yun, bali magpapakain lang ako mga kamanok. Bali yan mga kamanok, yung Premoxil na yan, ikakanaw lang natin dyan sa tubig. Yan yung isasabaw natin dun sa patuka nila. Papagaluin lang natin yung Premoxil tsaka yung Sulfar Q R para isang bigayan, dalawang epekto sa kanila. So prevention sa sipon tsaka prevention din dun sa pwedeng tumamang malaria sa kanila dahil nga nagsisimulang umulan-ulan na na ngayon. So yung ulan-ulan na yan, syempre pag hindi ka nagbigay ng prevention dyan, pwedeng tamaan ng sipon yan. So ngayon naman, syempre yung mga lamok sa paligid pag umulan, kumbaga mangangalat yan. So yan, mangangagat doon sa ating mga sisiw. Makikita mo naman yung mga sisiw natin, oh. So maliliit pa yan at yan ay kayang-kayang kagatin ng mga lamok. So pag tinamaan ng malaria yan, wala na, tapos na. Kaya ang ginagawa natin, kahit sila may bakuna, nagbibigay pa rin tayo ng prevention sa kanila. So yung pamamaraan natin mga kamanok ay hinahalo natin sa kanilang patuka para ma-absorb agad ng katawan nila. So kung sa tubig lang natin ibababad, so mas maganda yung ganito na inilalagay natin sa patuka. Pag ubos ng patuka, ubos din yung binigay nating prevention na gamot sa kanila. So yan, ito din yung mga two months old natin na Bruce Barnett. Ayan yung Pinoproteksyon na natin dahil syempre mas maganda yung healthy na lalaki sila at walang anuman sakit, hindi sila tinamaan ng sakit. So pag healthy, syempre malakas lalo sila pag lumaki sila. Ayan. Yan yung mga golden boy natin over dun sa ating bulik. So yan naman yung mga sisiw natin. Ayan yung sampung piraso. Ayan, bali kumakain na sila oh. Paubos na rin yung pagkain nila. So at least nakapagbigay tayo bago umulan o bago pa man yung mga lamok ay kumagat sa kanila. Ito naman yung mga three months old natin, although malalaki na sila, magbibigay pa rin tayo dyan mga kamanok kasi syempre hindi natin maano yung mga lamok na pwedeng tumama sa, pwedeng kumagat sa kanila. At ganun din yung mga yung ano, yung sipon kasi syempre dumaan sila sa mainit na panahon, so mabibigla yung katawan nila, biglang lalamig. So makakainom sila ng mga tubig dyan kapag umulan at pwede silang tamaan ng sipon.
Ito mga kamanok, tapos na sila kumain. So tatanggalin na natin yung na binigay natin.
So kaya lahat sila binibigyan natin ng prevention. three days yan straight kagaya ng sinabi ko kanina mga kamanok, para na sa ganun mapalaki natin ang healthy, hindi nagkasakit. So hindi tayo mamumroblema o hindi tayo magsisisi sa uli pag tinamaan sila ng sakit. So mas maganda ma-prevent agad natin yung pwedeng tumama sa kanila
Nila. Kunin natin.
at nang hindi tayo mamroblema sa uli. So ayan, ubos na nila mga kamanok yung binigay nating patubig. So bukas uli natin uulitin yan sa umaga. So kaya ngayong hapon ako nagbigay, syempre gawa ng kaninang umaga ay hindi pa naman, mainit pa naman.
Naubos mga kamanok, ibibigay natin dito. Mas o ininom.
So umambon lang ngayong medyo pahapon na, kaya uunahan na natin. Yun yung ginagawa ko. Tapos three days straight silang bibigyan natin ng ganyan. So yun lang po mga kamanok. Salamat po sa panunood.